Ako po si Sonya, 46 years old, may apat pong anak. Isa po akong VAWC survivor. 23 years po. After po ng kasal namin, nag-umpisa na po siya manakit. Buntis pa lang po ako noon, nananakit na po siya. Hanggang po naging apat na yung anak namin. Tapos may oras po na alas 12 ng gabi, gigising lang po siya para sasabihin niya po, pugutan ako ng ulo, mananakit po, tapos papalayasin po kami ng mga bata. Dumating din po sa point na nagdala na po siya ng babae sa bahay. Hindi na po isang beses, hindi lang dalawa. Tatlo pa po. Nakita pa po ng mga anak ko. Pag uwi naman po galing trabaho, susunduin niya na naman ako. Dadaan po kami sa hotel para po sumama sa kanya kasi pag hindi po ako sumama, hindi po magkakapera ang mga anak ko para pambaon kinabukasan. Sinabi ko, ginagawa mo na akong bayaran. Hindi pa po kasi kami magkakilala, may bisyo na siya. Illegal na drugs po. Doon po yung nag-start nung dinukot niya po ng dalawa niyang ano yung harap ko. Naka-uniform pa po ako noon ng galing sa trabaho. Kaya sabi ko, wala ka ng respeto. Tao pa ba tingin mo sa akin? Tao pa ba ako? Asawa pa ba ako sa paningin mo? Yun na po yung time na pumunta na kami ng barangay. Tinulungan po kami ng mga taga-barangay na diretso na po sa QCPC. Kaya doon po, parang magaan sa pakiramdam na ngayon, tinatanong ko yung mga bata kung kumusta naman kumusta kayo. Okay na, ma. Sabi niya, okay na, mama. Sobrang pasalamat po sa Quezon City Protection Center na may ganito pong program. Halimbawa po may kaso, may mga attorney na hahawak po. At isa pa po may doktor po na kung sakali man na may magkasakit sa pamilya, covered po siya ng mga doktor na handang tumulong. Yung mga tulong po na kagaya po ng mga counseling, isa pa po yung mga seminars regarding sa mga na-abuse na mga babae. Para po sa mga babae na kagaya ko, sa mga bata, once po na may manakit or may mga abuso po, laban lang po. Proud po ako kasi nakayanan ko po lahat ng pagsubok sa buhay ko. At natataguyod ko po yung mga anak ko na ako lang po.